Hello, kumusta kayo dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayon, ang ating bagong video ngayon ay patungkol naman sa bagong pahayag ni V P Sara Duterte ukol dito sa kaliwat kanan, harapan, likod, taas, pababa na paninira sa kanya na alam naman natin na hindi naman lingid sa ating kaalaman na sa mundo ng politiko ay napakadumi. Kung kinakailangan ilugmok mo sa isang komuna ang inyong kalaban ay ilugmok mo para ikaw ang mangingibabaw. Pero ibang klase ito dahil yung paninira kay V P Sara Duterte ay kung ano-ano. Minsan nga ang itinitira sa kanya ngayon ay bagong panira ay ang maging ang kanyang personal life na, na, na kesyo. Meron siyang, uh, alam niyo niya, meron siyang uh, boyet na basketballista. Pero hindi naman yung totoo. It, ito ay uh, pinabulaanan ni V P Sara Duterte ng ito ay lahat ito ay pawang mga paninira sa kanya, sa kanyang politiko at maging sa kanyang personal na buhay. At ngayon na mapakinggan natin, mapanood ang kabuuan ng kanyang pahayag. At bago natin simulan to, ay kung bago kayo, bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit ang all notification bell para mag-update guys yung mga video ang aking i-upload.
Mga kababayan, ang black propaganda ay maruming bahagi ng politika at gagamitin itong sandata laban sa akin ng mga taong nangangarap na makita tayong bigo sa pagtupad ng ating sinumpaang tungkulin sa bayan. Nagiging mas matindi, mapangahas at desperado na ang mga paninira sa akin ngayon. Bahagi ang mga ito ng isang organisadong demolition job na ang layunin ay sirain ang aking integridad at gumawa ng imahe na ako ay isang mamamatay tao na korap, abusado, taksil at isang warlord. Makikita natin ito sa pag-atake sa confidential funds, pagpapalaganap ng video sa Commonwealth Traffic, paggawa ng issue sa pagtatag ng security para sa opisina ng Vice Presidente, paglabas ng testigo na umano'y ako ay kaparte ng Davao Death Squad, sa malisyosong ulat tungkol sa aking mga baril at ang pambabastos sa relasyon namin ng aking asawa. Kamakailan lamang ay nagsusulputan din ang mga online scam sa pera sa social media, katulad ng scholarship o pabaon program para sa mga mag-aaral. Sinisiraan ako para pagdudahan, pahiyain, at panghinaan ng loob. Nais nilang isuko ko ang aking sinumpaang tungkulin na magsilbi sa bayan.
Ayaw nilang magtagumpay tayo para sa edukasyon ng mga batang Pilipino at para sa kanilang kinabukasan na nanganganib sa kamay ng korupsyon, kriminalidad, iligal na droga at terorismo. Taliwala niining tanan, daghang salamat sa inyong padayon nga suporta ug pagmahal. Magpadayon ko sa akong trabaho para sa kaayuhan sa nasod. Salamat sa inyong patuloy na suporta sa aking mandato na itaguyod ang pag-angat ng antas ng edukasyon ng ating mga kabataan. Salamat po sa inyong mga dasal. Tandaan po natin na ang mga paninirang ito ay nagkukubli ng mga personal at politikal na interes. At ang mga ito ay hindi ninyo interes. Hindi interes ng bayan, hindi ito interes ng Pilipinas.
At yon, napanood at narinig natin ang kabuuan na pahayag ni V P Sara Duterte sa kanyang pagkundina sa mga kaliwat kanang paninira sa kanya. Ayon sa kanyang mga nabanggit ay hindi lingid sa ating mga kaalaman na yung mga narinig natin ng mga paninira sa kanya nagsimula sa confidential fund o ano pa man dyan, dawit sa, sa uh, mass killing, yung uh, anti-drugs, o maging ang kanyang uh, personal life ay kung saan ay hindi na dapat dahil below the belt na yun ay isinasama, inisinasama pa rin na paninira, paninira against kay V P Sara Duterte. At kamakailan ay sinabi naman ni V P Sara Duterte na marami pang darating at expected na niya yung mga ganyang paninira para sa kanya, para masiraan siya. Pero hindi lingid sa ating mga kaalaman ay hindi nila matitibag ang karisma at ang political standard ng mga Duterte. Dahil ibang klase itong mga Duterte sa kanilang political standard, dahil talagang sila ay makikita mo sa kanila yung tunay na pagmamahal sa bayan at serbisyong makamasa. Okay, so bago natin bibitawan tong video na to, ay please naman huwag kayo makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Nasa tama lang tayo. Huwag tayo sa mali.